So guys, meron tayo dito nakita guys. So si ate guys, ayun guys, tingnan nyo naman guys. Kawawa naman si ate guys. So ito yung pera niya. Siguro pinabayaan na to ng pamilya niya guys. Ito yung si ate guys. Oh. Te? Te? Okay ka lang? What's your problem? Te, taga saan ka, te? Ito guys yung mga gamit niya guys, oh. Kawawa naman si ate. Te, taga saan ka? Ayan, so di tayo kinakausap guys kasi siguro ko depressed to, depressed.
Thank you, Toby.
Ito yung pera niya. Ito yung mga gamit niya. Kawawa naman si ate, ang init pa naman.
Tara!
Ete. Te, pwede ma-interview, te? So, di tayo kinakausap guys. Kawawa naman guys, no?
Lapitan mo kuya yan.
Ayan, so pasalamat na lang tayo na hindi tayo naging ganito, no?
Lapitan mo kuya yan.
Parang iniwan na yata yan ng kanyang asawa at kanyang mga anak.
Siguro ko kung may pera lang ako, kung nakasahod na ako sa Facebook, so siguro tutulungan ko to.
Lapitan mo nga siya.
So di tayo kinakausap guys, siguro ko, ewan ko kung nahiya siya guys, so ayaw na talaga guys. Dito lang siya sa ano guys, oh. Ayun oh, yung sinisilungan niya guys. Sa hagdanan lang ng ano barko.
Kung lapitan mo nga. Kuya yan, lapitan mo kuya yan.
Ito yung ano niya, tinapay niya. Tingnan niyo naman guys yung araw guys, napakainit ngayon guys. Tapos si ate nandito lang siya, oh. Grabe. Itong mga bata na to, sarap sa pagligo nila.
Ayan, cut mo muna yan, tapos kunin mo yung pera.